Talaga.
Hi guys, mabibili kami ng isda.
Sa akin, ewan ko, hindi ako tiwala sa'yo.
Mamarites daw sila.
Doon sa ano.
Saan?
<laughs>
<laughs> Anong minamarites niyo?
Paano?
Yan, naglalakad kami ngayon.
Saan sa?
Paano?
<laughs> Yan, yan.
Hi vlog. <laughs> Yung Kuwait, no?
Oh.
Ang daming sasakyan. Sa Pinas, makikita mo doon, may luma ba? <laughs> May jeep pa nga. <laughs> Papalitan ba yun sa inyo? Jeep nyo?
Ha?
Papalitan? Nagwelga na naman sila.
Hmm?
O, tawid na!
Wait!
Uy, uy.
Mamaya, mamaya. Bibilis.
Tara, takbo, sir!
Huwag ka tatakbo.
Ah, takbo na.
Tigilan ka.
Ah!
Tara na.
Ano, si sir na naman, yan na naman si sir tayo iwanan.
Uy, laka. Mamaya ano?
Iwanan. Tara na, tara na, iwanan mo kami.
Eh, hindi ka tumakbo.
Ayoko.
Sabi mo mamaya, tapos pinatatakbo mo. Yun na takbo.
Dali, dali lang.
Tara na! Wala.
O, tara na.
Sabi ko na sa'yo, eh, tara
Na, na, na.
<laughs>
na agad.
Ang ingay.
Ang ingay, pero binibidyoan mo nga to.
Dami mo, nagaging manok ka na naman.
Dito. Dito po, dito.
Pu- putak ka ng putak.
Ang ingay ng matandang kasama.
Ang i ang ingay ng manok na ano, tandang.
Ano sasabihin? Tatawid, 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 hindi pala.
Ano. Doon pa nag-away sa kalsada, alam ng <laughs> tawiran.
<laughs> Three, two pesos.
Dini.
G T family. May push eh.
May pushit.
Are. Wala, wala. Hanggang lang.
Ay, pangit. Ito oh.
Kailangan mapanood ko yung ano na yan, ha. Hindi kaya nag-upload eh.
Ay, wala na. Ubos na. O si... Ay, mahulog ka pa. Tuloy tayo. One. Lalaki oh. Malaki pa dun sa kamay ko. Laki. Tilapia.
Para sa mga yun.
Tatlo lang.
Bala mas sa kay Jiha.
Basta yung hindi red yung mata. Tsaka yung...
Ara.
Yeah, three and a half. Mm.
Ilan?
Anim. Tigdalawa tayo.
Ang lalaki na rin.
Bangus, kuha tayo ng isa.
Yan, relief.
La, dumilim na siya.
Relief ka.
Bilis namang dumilim. Ah, tapos na kami bumili ng isda.
Siyempre, magtataglamig na.
Yun.
Ito yung tingnan mo dati na ano.
Yun yung isda.
Yan.
May ulam na kami.
Magkano ba dyan?
One. Si Melvin yung, yung plot niya.
Pauwi na kami.
Yung plot nila. Isang ano.
Ito ng tubig.
Ah, oo nga pala, no. Ah, dyan.
Parang nga ako nabasa.
We're home. Ay, ang init. Lo, namumula yung pisngi ko, ah. At dun nagtatapos. Bye! Magbabay ka na, te. Ito, paka, paka ano, artista ka?
Bye!
Bye! See you in our next vlog.